Dun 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 dun.
Para sa tatlo.
Wala akong ideya kung tama ba ang melodiya, pakiramdam, royal na royal. Narito kami sa Tolewole at ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano maggantsilyo ng korona para sa bata at matanda. Maaaring i-adjust ang lapad at taas nito. Narito ako may walong tahi at umabot ako sa labing walong tahi. Pwede rin kayong gumawa ng sampu at pataasin sa dalawampung tahi o gumamit ng ibang sinulid kung gusto nyo. Para sa inyo, pinakamadali ito para sa isang summer party.
Na nag se
O baka gusto nyo ng malamig na bulak kung tag-init o para ba ito sa taglamig. At gusto nyo ba gumamit ng tamang lana o baka gusto nyo pang gumawa ng headband mula dito? Kailangan ng kaalaman kung paano. Pero, um, kung paano ba ito ng mga tahi, kung paano gumawa ng tama at kanang mga tahi, kung paano isarado ang mga tahi, at kung paano magtahi ng dalawang kanang tahi ng magkasama. Isang stitch na pinagdoble ang karapatan, ipapakita ko sa inyo sa mga susunod na bahagi ng video. Ipapakita ko sa inyo ngayon kung anong mga materyales ang kailangan. Para sa uling ito, syempre kailangan natin ng sinulid. Meron ako ditong cotton yarn. Ang bentahe nito ay hindi ito masyadong mainit sa ulo gaya ng lana. Ginagawa ko ito para sa isang kaarawan sa tag-init, hindi para sa isang korona sa taglamig. At para masigurong pwedeng labhan ng maayos ang korona na hindi mag-felt. Ang inirekomendang sukat ng karayom ay tatlo, wayfiso hanggang apat. Ngayon, gamit ko ang apat na karayom. Pwede nyo rin gamitin ang tuwid na karayom kasi pabalik-balik lang tayo magtrabaho. Gusto ko lang talaga ang circular needles. Pero personal ko lang na kagustuhan yan. Kailangan natin ng karayom ng lana na tamang sukat. Kumuha ako ng bago kong pakete dito. Sa tingin ko, tatanggapin ko itong isa. Yung mga ano yung at mo purol sa ilalim at maganda ihatid sa pagitan ng mga stitch nang hindi gamit ang pointed needle dito. Nadampot ang mga pinong sinulid na ito nang hindi sinasadya. Optional pa, meron pang stitch marker sa simula na minsan medyo nakakapagod isipin kung saang bahagi mo gusto gawin ang pagdaragdag at pagbabawas. Kaya't isang stitch marker, isang safety pin, pwede rin, pero hindi kailangan. At kung sinong gusto maging sobrang tumpak, mag-knit muna ng ganitong pattern. Pwede niyong sukatin para malaman kung ilan sa mga punto na ito ang kailangan gawin. So, ang korona na babagay sa ulo mamaya, kailangan kong mag-cast on ng walong stitches para sa koronang ito.
Dalawang parte ng banda ang hawak mo.
Sang sinukat ang haba sinulid.
At gumawa ng maliit na loop na pwedeng pagdaanan ng karayom ko gamit ang cross stitch.
Magtanggal ng walong pagniniting sa balikat.
Hugutin ang karayom.
Kung hindi kayo sigurado kung paano gawin ang cross stitch, panoorin nyo ang mga dati kong video. Pinaliwanag ko ito ng detalyado para sa inyo. Kung gusto nyong gawing medyo mas malaki ang korona, pwede kayong mag-cast on ng siyam or sampung stitches, mga tahi sa nineteen o twenty o twenty-one.
magtrabaho pataas. Ngayon, gagawin na natin ang ating maliit na korona at para dyan, ilalagay ko lang ang stitch marker na ba dito sa gilid.
Maraming salamat.
Ngayon, maglilikha tayo ng unang hilera. Gagawin ko ito hanggang dulo sapagkat doon ko malalaman kung anong bahagi ang taluktok ng korona na bubuo ito. At ngayon, magagawa ko na ang aking unang hilera ng knitting. Sa unang hilera, magkniknit tayo ng knit stitches hanggang sa nakaraang tahi. Ngayon na nasa ikalawang huling tahi na ako, papasok ako dito ng normal na parang inanit ko lang siya sa kanan. Alam nating lahat yan. At sa sinulid na ito, masasabi kong palaging medyo hindi ganun kadulas sa mga karayom, pero susubukan ko pa rin na magawa ng maayos. Ngayon ay iiwan natin ang tahi ay hindi mahuhulog, kundi tatahin muli sa tahi. So, meron tayo dito Bonus ito at ngayon ilagay muli ang karayom sa loob ng tahi. Kaya parang sa ilalim ng karayom at kunin natin ang likod, mga kinitleg. Dapat makikita na ito at ngayon kunin natin ulit ang sinuli. Hmm.
Ay kunin natin.
Napakaganda.
Isang stitch pa. Ang huling tahi at gawin natin ganito sa buong korona. Ang huling tahi ay palaging iaangat lang natin.
At hawakan muna ito sa harap.
Ngayon ay silay ng sinulid sa harap at parang magkuniting tayo ng kaliwang tahi. Ipasok ang karayom sa tahi, pati na rin
Uh, mula
mula kanan papuntang kaliwa sa butas, parang kaliwa tayo.
ma magkanslo.
At at
Lumipat sa ating kanan.
voila. one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Walo, siyam. Mas marami na nun.
Ngayon isang
I-rotate ang ating mga pusod.
At magknet
Siyam.
Ang mataas na timbang ay niniting lang ng normal, kaya niniting ng kanan.
Sapitesens.
Huwag magtaka na may lumalabas na sinulid dito. Ito ay katulad ng dati, pararaanin natin dito ang karayom. At ang sinulid na ito, napakaganda nito, pero
Iba ang pagdaan nito sa karayom bilang sa mga mansay.
Kapag sinusubukan, mas mahigpit maghabi para maganda at matibay. Oh, may maliit na sinulid akong nawala. Igagawa ito sa kanan. Ulitin natin. Yon, tayo'y maghabi muli. Ipasok ang karayom sa tahi ng normal. Kunin ang sinulid mula sa kanan. Pero hindi namin isusuko ang aming plano. On sa ideal na sitwasyon, ginandir din natin itong sinulid, kaya papasok ulit natin sa tahi, dito sa likod ng tahi. Makikita mo dito, kukunin natin ang sinulid at
Sukson, one five.
Ang ang sinulid at muling nadoble.
Ngayon, pwede naman ito ang pagganiting hanggang matapos ang linya. Maliban syempre sa huli kasi palaging ikinakabit ang huli gamit ang sinulid sa harap. Ay, ngayon makikita ko na nilagay ko ang aking marker dito, kaya kapag nasa harap ang marker, laging ito ay isang kakaibang bilang ng hilera at alam ko yung marker nasa kaliwang side, dito sa kaliwa, nag-uumpisa ng mabuo ang dulo. Kung sakali lang na hindi ako sigurado kung dito na ako, uh, pag kailangan ko ulit magdagdag o dito, magagamit ko ng husto ang aking marker bilang gabay. Uulitin natin ang unang hilera, kaya gagawa tayo ng isang tamang tahi.
At iinit mo rin yung ibang mga tahi ng sa kanan.
Sa pangalawa sa huli,
At sa huling-huli, isa pa ulit.
Muli, kaya tinitahi natin sa tahi.
At isa pa sa ay
Likod na loop, hindi ko rin makita mula dito, basta yung likod na loop at, at uh, kita nyo, nakikita nyo na ang lahat ng maaring magkamali kung may magandang overview kayo. Muli na doble, i-move mo ang yarn papunta sa unahan at i-loop.
Paalam.
Huling size.
At tuloy-tuloy na yan kaya.
Kapag ang stitch marker ay nasa likod, pagkatapos dodoblehin natin sa harap at makikita natin ngayon na lumilikha na ang tuktok, kaya gusto natin palaging magdoble sa tuktok at mamaya rin sa tuktok. Pagsamahin, ang unang tahi ay gagawin ng normal, ngayon ay ulit.
Ngayon, ipinagsama pasok.
Isang round pa. Tuloy-tuloy lang. Cash na ng saya huling tahi, ng hindi niniting at ang sinulid ay nasa harap. Magkikita tayo ulit kapag may labing walong tahi na sa karayom. Kung okay lahat, may eighteen loops na tayo ngayon. Nasa karayom at makikita na natin. Gamit ang technique na ito, ibig sabihin nililipat natin yung huling loop palaging sa kanang karayom na yung sinulid nasa harap, na meron tayong ganitong kagandang tinirintas. Magkaroon ng gilid dito, dito sa itaas. Ngayon ay nakuha na natin ang una bahagi ng ating, naitapos na namin ang pagniniting ng aming corona. At ngayon, kailangan naming magbawas ng mga tahi sa ideal na sitwasyon. Sa harap ang tagamarkar ng tahi at narito ang tuwid na gilid. Ngayon, sa harap ng karayom, kapag hindi ganon, kaya bahilas ka ng ispang pakanan para mapunta ka dito. Kaya kung magkamali tayo minsan, siguro ah, kung hindi mapapansin kung ang isang ngipin ay isang row mas malapad kaysa sa katabi nito. Uh, tingin ko makakatulong kung lagi na ulit parehong panimulang punto. Ngayon, puro kanan lang yung gagawin natin sa pagniniting. Gawin natin ito sa dulo, sa ating tuktok.
Mga kabulanan.
Ngayon, hindi tayo mag-knit hanggang sa second to the last stitch, kundi hanggang sa third to the last. At pagbawas natin ay gagawin natin ito ng init ng magkasama itong dalawang tahi. Kaya't ang ikatlo sa huli at ang pangalawa sa huli. Medyo may kagalingan ito. Pero kapag nagawa mo ito ng ilang beses, madali na lang. Kaya ako'y magpapatuloy dito ng normal. Pasok.
Sa parehong tahi na parang inisip kong niniting to sa kanan at niniting ko rin ito talaga sa kanan. Kinukuha ko ang sinulid at pagsmaing tingnan sa harap, kaya mayroon na akong binawas na tahi. Ngayon, ibabalik ko na ang sinulid sa harap. Hilahin ko ang butas sa karayom at siguro nahuhulaan nyo na ganito rin ang gagawin natin sa kabila at sa dulo at mit der pangwalo at pangsyam na tusok, isang sinusuksok ko. <laughs> Ang dalawa at ikatlong tahi ay pagsamahin tingnan sa harap.
Kaya parang nasa likod ng aming gilid ng kampay. Dun sa harap ay laging ang
Pangatlo sa huli at pangalawa sa huli at sa likod nito, lagi ang pangalawa at pangatlo. At gagawin natin ito hanggang magkaroon tayo ng walong stitches sa karayom. Ang mga final touches ay tapos na at ang unang tinik ng ating corona ay natrintas na. Kita mo siya, tumungo na ng bahagya ang ating subalit na hari. Subalit kapag hinugasan o pinlansa natin ito mamaya, maaring pwede pa rin natin itong ayusin dito. Ngayon, magdedagdag na naman tayo. Meron ulit akong malinaw na tuwid na gilid. Ha? Kung sa inyo ay hindi ganun at ikaw ay may walong butas sa karayom, pero parang may tuktok sa harap, maghilera ka pa.
Kanan, ah, tama na yan.
Sa totoo lang, no, gagawin natin ulit ang pareho, pero dito sa pangalawang huling tahi, kung saan tayo magdodoble ng kanan, may konting pagkakaiba. Tip lang, kung mahirap para sa inyo, ayos lang din kung hindi nyo gagawin. Uh, pero ganito kasi nabubuo ang mga pagitan ng ating mga spike. Masutidlo sa komunidad ng Amara dot org. Oo, hindi maliliit na butas, medyo um, mukha itong mas maayos pagkatapos. Pero kung masyado itong komplikado, pwede nyo na lang alisin. Okay, nandito tayo sa second to the last stitch at imbes na gawin natin kagaya ng dati dito, kumanang maghilom, hihilahin natin ang sinulid. Nananawag na is pangalawa sa huling tahi at sa huling tahi. Nakabuo ito ng letra O dito, kaya narito ang sinulid. Isasama natin siya sa pagniniting.
Papasok na kami dito.
At nga, ngayon,
Samson gantsilyo.
na itatabi natin sa kanan. Kaya maghihigpit tayo dito sa kanan. At kunin natin ang sinulid at punuin natin ito gamit ang parehong mga sinulid.
At
Magaling! Ipapakita ko ulit.
Sige, um,
Kukunin ko lang itong sinulid dito.
Ang pangalawa sa huling tahi at ang huling tahi.
Ayan siya.
At ngayon papunta sa aking
Ang mga makina na para sa pagniniting pakanan. Kunin ko muna ang yarn ko at
Hila ang sinulid sa parehong butas.
para makita na akong loop.
Na ngayon ha, hindi ko huhulugain ang pangalawa sa huling tahi. Sa halip, bubuin ko muli ito mula sa likod na tahi pa rin. Gaya ng ginawa natin kanina.
Nakita ko na.
At tapos, like, kaya sa unang hakbang lang ito, kapag nag-knit tayo ng unang stitch sa kanan na ginagamit natin ang thread, itong maliit na U, ay dinagdag. Ang huling tahi ay hindi natin tatahiin, ibabalik lang natin ito sa ating kanang tahi. Naiintindihan na ng aming kanang karayom, kaya maaari na tayong magpatuloy ng normal sa aming sa ating pagdodoble, ibig sabihin kanang tahi. Sa snaling nga lang natin gawin ng isang beses. Kaya sa pagitan lang ng dalawang ngipin natin ito gagawin upang walang maliit na butas na mabubuo sa pagitan ng dalawang ngipin. Ngayon, pwede natin gawin ng normal na paraan. Ang stitch na ito, isang beses mag-knit sa kanan at iyan paulit sa likod, eh, pagtali ng wire. Kaya itong maliit na tip lang, ito ay para lang sa pagitan ng mga korona, sa pagitan ng mga sakong ng korona, at kung hindi naman, pwede tayong normal lang.
Sundin ang pattern.
Ganito lang ng ganito, baka mga anim hanggang walong patusok pa ang kailangan. Pwede mo nang sukatin gaano kalapad ang isang tulis.
Sizing of our community.
Para tingnan kung magkasya nga ba ito mamaya sa ulo, pero sa ganitong headwear, maraming playing room, may konting stretch dito. Maaaring gumagamit kayo ng lana imbes na cotton yarn, kaya hindi ko na ipapakita ng mas detalyado. Magbigay ng mga detalye. Iba ang laki ng ulo ko kumpara sa taong pinagtatrintasan ko ng korona at iba pa. Kaya mag-iknit lang ako at titingnan kung ilan ang ngipin na kakailanganin mamaya. two, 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 two. Masipag kaming nagniniting at kailangan na naming magdesisyon. Sapat na bang malaki at mahaba ang korona para sa ulo kung saan namin ito ginawa? Kinaknit ko ito para sa aking munting inaanak na si Leo at mas maliit ang ulo niya kaysa sa akin. Ang laki ng aking bungo ay mga limampu't pitong sentimetro ang sukat. Mga limampu't dalawa ang sukat nito at may apatnapu't pitong sentimetro na akong natatahi. Kitang-kita nyo naman.
Pwedeng pwede. So, uh, ay importante, mas mabuting, mas maikli lang maghabi ay, at hayaang mag-expand ang corona sa ulo kaysa may sobra pang isang pako, dahil ang sobrang pako, kita nyo naman, mayroon din mga lima hanggang anim na sentimetro. Kapag masyadong malaki ang corona, madulas ito pababa, sayang. Kaya't mas mabuti pang konting centimeters na mas maiksi at hayaan itong mag-stretch kaysa sa kabaligtaran. Ibig sabihin, pwede na tayong mag-cast off ngayon. Kaya nagawa ko na dito ang one, two, three, four, five, six, seven, eight na tulis. Pwede na akong magtanggal. Balik na uli ako sa aking, nabawasan ko ulit ito sa walong stitches at ngayon pwede na akong bumalik sa normal. I-bind, kaya nagkaknit ako ng isang kanang tahi at na na tiki at saka ilipat ang mas matandang tahi at hilahin ito sa mas bata na tahi.
At pareho lang hanggang dulo.
Gawin natin ito ng mabilis.
Want.
Kahit isa na lang ang natitirang tusok sa karayom ko o dito itong isang yarn over na lang, pwede ko na itong hilahin, pahabain ng kaunti at putulin. Oo, iyon ay kailangan namin ng kaunting damit para tahin. Puputulin ko na ito ngayon. Mayroon pa rin tayong simulaing sinulid, kaya maaari na nating piliin kung aling sinulid ang ating gagamitin. At ngayon, dito muna tayo. Ang corona ay halos tapos na. Binabati kita. Tuloy tayo. Kailangan natin ibusising ang corona gamit ang mainit na singaw para maayos natin ang maliliit na talulot na wala pang tunay na hugis.
Ay mga parang timbole sa maayos na nasa.
Maraming salamat sa panonood. Ayusin. Paano ba natin gagawin yan?
Mas mabuti pong ikabit ang corona sa mga praktikal na stretching mats at i-shape ito o di kaya sa isang upuan na cushion. Ginawa ko na rin yan basta makakapahinga ng maayos at maayos na impormasyon.
Dalhin tan.
Maipit.
Pwede na.
Maaari ko ring i-share ang link ng mga stretching mats para sa inyo.
Bing.
Sobrang practical ito, pero hindi naman talaga kinakailangan at kung isipin nyo ang proseso ng paghuhugas at pagblok.
Kung gusto niyo tinawag mas maigi as.
Paano magtrabaho sa lana kumpara sa bulak. Kung gusto nyo, panoorin nyo ang aking susunod na video. Doon ko ipapaliwanag ng mas detalyado. Kung kayo ay nasiyahan sa resulta, gumawa na ng huling mga pagbabago, at sinigurado na ang inyong mga linya dito ay maganda. Siyempre, ang uh, meron ding posibilidad na kung makikita ninyo na may malaking butas o maluwag masyado ang tahi, maaari ninyong ayusin ito ng kaunti. Maaari ninyong gamitin ang plancha ninyo dito ng maigi. Talagang plantsahin at huwag mag-alinlangan. Itinaas ko ito ng mataas. Ito ay koton, kaya walang problema. Gusto natin itong mapasingaw ng maayos. Pati na rin mga aspil na may glass na ulo. Sa tingin ko sa steam dapat medyo mainit na singaw ay okay din kung ang ulo nito ay gawa sa plastic pero puro glass head ang mga karayom ko rito. Dapat kayanin nila ito. Mukhang naluto ng husto ang pulbos. Um, pwede na natin itong patuyuin at kapag sure na tayong tuyo na ito, pwede na nating tanggalin ang mga aspila. Lagi kong natatagpuan, nakapanapanabik kung ano ang proseso ng pagbablog.
Ibig sabihin dito sa ganito.
Kapag ini-steam mo ang piraso, nagiging mas matibay pa ito.
At pati mga dulo nakalapat din.
So, hindi na sila magsisiksikan dito. Malaking pagkakaiba talaga ito at lubos na inirerekomenda. Kailangan na nating magdesisyon ngayon kung alin ang mas maganda. Para sa akin, mas maganda at uh, mas maayos itong side na ito kumpara dito. Kaya dito ko nagagawin ang aking pagdikitin ng dalawang dulo ng korona, kanan sa kanan. Hindi madali kong magagamit bilang gabay ang maliit na buhol na ito. Parang tatahiin mo lang sa ilalim ng kilid na ito. Gusto ko itong gawin na parang slalom, pabalik-balik lang ang karayom para so pamamagitan ng mga tahe. May iba't ibang paraan din ng pananahe. Gamitin nyo lang kung alin ang may pinakasilbi sa inyo. Mm. At uh, ngayon, itatahi ko ang sinulid gamit ang karayom. Dumaan sa ilang, oh, mas maganda sa tabi ng tahi, di ito halata dahil medyo makapal na rin. Dumaan sa ilang tahi sa isang direksyon. And pagkatapos ay itay mo sa kabaligtaran direksyon. Pag tumakbo na ang sinulid sa dalawang magkaibang direksyon, pwede na itong putulin kasi dapat matibay na iyon. Tapos na ang munting korona. Natutuwa talaga ako, meron tayong walong bulsa dito. Kung gumagawa kayo ng korona para sa isang matanda, maaaring siyam na tulis ang kakailanganin. Kung gumamit kayo ng yarn na stretchy, maaaring dagdagan pa ng isang tulis. Kaya tandaan nyo na lang ang laki ng ulo sa Mas mabuting gawin itong isang sentimetro na mas maliit dahil medyo stretchy din ito kaysa masyadong malaki at maluwag. Sige, paki-comment lang kung na-try nyo na at kung sino ang napasaya nyo. Kayo eh, pati na rin kayo sa sarili mo or sa ibang tao. Gusto ko lang talagang magpasalamat ngayon. Bati ng inaanak kong si Leo at sana matuwa siya kapag natanggap na niya yan sa ilang araw. At sana magkaroon kayo ng isang magandang tag-init hanggang sa muli nating pagkikita. Mag-iwan ng komento, like o subscribe. Alam niyo yung laro at pagkatapos ay nais ko kayong gustuhin ng isang talagang, talagang maaraw, maaraw na mga araw ng tag-init. Sana magkita ulit tayo sa susunod na pagkakataon.
Martin.
Hi!